Sa bawat salinlahi. Ipabatid mo sa amin kung gaano kaiksi ang buhay upang matamo namin ang karunungan ng puso. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Inihahanda ang mga abo na tanda ng aming paglalakbay sa Kwaresma. Ipagkaloob mo na kami mag- naglalakbay sa ilang ay makasumpong sa bukal ng muling pagsilang na may masidhing pagkauhaw sa katarungan. Ang aming nawang kawang gawa ay makapagbigay lingkod sa iyong sambayanan at ihantong kami sa kapayapaan. Naway pabanalin ng panalangin ito ang lahat ng aming mga gawa hanggang sa humantong kami sa iyong inihandang hapag kung saan ikaw ay naghahari kasama ni Kristo at ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Sugat na buhat sa kasalanan, ating itutugon, Panginoon, dinggin mo kami.
Panginoon, dinggin mo kami.
Ipag mo kami sa iyong pag-ibig at itulot mong maging saksi mo kami sa pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo kami.
Panginoong Diyos, hindi mo hinangad na mamatay ang makasalanan bago sila'y magbalik loob. Sa iyong habag, isaalang-alang mo ang kahinaan ng aming katayuan. Batid namin kami ay alabok at sa alabok din kami babalik dahil sa aming kasamaan. Magdalang awa kami sa awa ka sa amin, patawarin mo ang aming pagkukulang at ipagkaloob mo sa amin ang gantimpala ng lahat ng nagsisisi sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon.
Amen.
Pangyarihang Diyos ang Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Mga kapatid, tapos na ang pagdiriwang, humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maaari na po tayong umuwi.